Naantok lang yan, pero wala yung one eye. Napakaganda niya. Oh. Hello, tsaka isang blue barless to, mga singko. Eh, pwede nating ilagay dito. Magtatabi na sila. Ito naman, eh, doon natin siya ilalagay. Cock siya na para siyang red check. Pero mas matingkad sa mga red check eh. Ganda oh. Blue bar siya na borga. Mga singko, napakaganda nito oh. Bali, meron siyang leg band. Oops! Kaya mga singko, bali ngayong araw na to eh, wala tayong magawa. Kaya ginawa natin eh, inayos na lang natin itong mga breeder cage natin. Ayun oh, makikita nyo eh, wala tayong mga laman ngayon. Dahil pinagdidispatcha na natin. Ayun oh. Lakas kasi kumain eh, kaya <laughs> tinanggal muna natin yung mga iba. Ayan oh. Bali yung nandito, hindi natin magalaw dahil may itlog. Sana magpertil dahil yung una, wala, wala laman, hindi nagpe-fertil. Ayan oh, yung mga fancy, eh, nilagay natin dito sa ilalim. Ngayon, ang ginawa natin mga singko, hindi tayo naglinis pa ng kulungan dahil tignan nyo, punong-puno pa yung poop tray <laughs> natin. Ginawa natin, eh, inayos ko lang yung kanilang mga pugad. In-elevate ko siya dahil yung paso natin, eh, sobrang laki. Kaya ginawa ko, pinalitan natin ng medyo maliit lang. Yung sakto lang, ayan oh, mga singko, ayan oh, maganda na tignan. Saka maganda, naka-elevate siya ng konti. Para hindi masyado, kasi pag medyo mababa, eh ang nangyayari, yung kabila, kapag binabara ko ng lalaki, eh nababasag yung mga itlog at least yan, medyo nakataas. Siguro dito na lang siguro sa banda pupunta sa gilid lang. Ang ginawa natin, yan, inakyat natin siya, tsaka nilagyan natin ng takip. Para yung naglilimlim eh, hindi naiistorbo. Kasi pag meron doon sa gilid, inaaway niya. Dahil nga, tingnan nyo mga singko, eh, dikit-dikit lang yung ating breeder cage. Kaya minsan nag-aaway. Nilagyan natin siya ng liso. Ayun oh. Para hindi siya masyado maistorbo. Pag naglilimlim, sakto-sakto lang to nilagay natin, mga singko. Ayan oh. Hindi siya malaki, hindi siya maliit. Sakto-sakto lang. Pwedeng-pwede na yan. Kaya sana makapagpapisala tayo. Dahil minsan, nababasagan tayo ng itlog. Yan, naka-elevate. Medyo okay na okay na. Ang problema natin, mga singko, wala siyang buhangin. Umuulan kasi. Saan kaya tayo makakuha nun? Kaya tatambay muna sila ng ganyan. Total, wala pa naman laman. At least naiayos na natin. Nilagyan natin siya lahat ng liso. Para yung mga nandito, pag binabara ko niya mga singko, eh, hindi naiistorbo. Hanggang dito lang sila sa may open. Eh, yung maglilimlim nasa taas, eh, medyo hindi naiistorbo, mga singko. So, ayun, bali ganyan lang muna ang ating setup sa breeding cage. Yung mga kalapati natin dito, mga singko, hindi pa nabibili. Dahil hindi natin mailabas, mga singko, hindi sila makakuha-kuha. Dahil medyo marami pa naman yung nasa labas natin. Pero pag ito nilabas natin, eh, sigurado, mga singko, talagang sold out to. Dahil medyo naiwan dito, medyo maganda. Pero may nabakante ako ngayon na apat na kulungan, sigurado. Lalabas na natin to mamaya para medyo makita na ng mga kalapatids natin. So ayan, ha, meron pa ako dito. Mga singko, may nagbagsak sa akin isang kak. Ayun, ang ganda oh. Chocolate, mga singko. Gatas sa choco. Ayan siya mga singko. Kak siya na Para siyang red check. Pero mas matingkad sa mga red check eh. Ganda oh. May halo siya ng puti. Kaya parang choco na gatas. <laughs> Ay, ganda niya. Kak siya. May sing-sing din siya na isa. Ayan siya mga singko. Wala siyang pair. Pero barakudo. Ayan oh. Chocolate of color. Ngayon, yung isang fancy natin, eh, dito natin siya nilagay dahil may nag-o-order sa atin ng isang pares. Kaya baka ito ibibigay natin. Proven breeder. Napakaganda ng lace oh. Breeder yan. Tapos meron tayo ditong isang borga. Dala to ng tropa, mga singko. Ayun oh. Ayun oh, mga singko. Ayaw magpahuli. Napakailap. Tisilipin lang naman kita eh. Ito siya mga singko. Buwaghag na yung ilong niya. Blue bar siya na borga. Mga singko, napakaganda nito oh. Bali meron siyang leg band. Oops! Belgium. Na commercial din. <laughs> Commercial nga lang. Pero naman, pogi-pogi. Tingnan nyo naman. Pero, in fairness dyan mga singko, wala siyang baliling. <laughs> Pogi na to. Walang baliling eh. Tingnan nga natin. Ayun o. Di ba? Kak siya. Gandang-ganda. Mga singko. Borgang-borga. Tsaka big size. Yun nga lang. Walang mga pair. Meron pa tayo dito isang red bar. Wala rin pair. Kak din. Ito naman, eh, syempre sa tagal na nito dito, hindi pa kinukuha ng pisang ko. Ayan o. Sa kanya kasi to. Pinareserve niya. Bayad na yan mga singko kaso. Nalugi na ako sa patuka. Nakadalawang kilo na yan. <laughs> Tapos eto mga singko, meron tayong pinagpipair dito ng dalawang blue bar. Sila ang pinagpair natin dahil halos magkamukha sila. Ayun o, ang hahaba ng uso. Pareha silang blue bar. Eh yun yung cock niya, medyo matangkad. Ito naman yung hen. Bali, banded sila mga singko ng commercial ring. <laughs> Kabanded sila ng commercial kaya sigurado ang bentahan natin dito eh medyo mumurahin lang. Hindi naman natin pakakataas. So ayun, bali ito lang yung mga bagsak sa atin. Wala tayo ganong kalapati ngayon dahil nga ayoko pang kumuha. May mga nagdadala, ayaw naman papili, gusto lahatan kaya hindi natin makuha. Ayoko muna kumuha ng medyo marami-rami. So ayun, abangan natin kung ano yung mga isasalang natin dito. Kung meron ba tayo isasalang. Yeah, sige, mga kalapati natin, nandito na. Dahil meron tayong pinapaayos yung mga stockbird natin. Ayun yung mga off color natin, oh. Napakaganda dito. Ayan, pinapa-flooring natin yung eh, parang J P. Ito, para yung kulungan natin na yon, eh, pwede natin ilagay dito. Magtatabi na sila. Ito naman, eh, doon natin siya ilalagay. Para pag tinignan natin, eh, magkatabi. Yun nga lang, magkahiwalay yung pinto. <laughs> Magkabila. Maganda sana kung magka, magkaparehas para isang pwesto lang. Pero okay na rin. Bali, bukas pa natin ito ma... Bukas pa yan eh, pre. Pwede.
Bukas pa pwedeng ilipat dahil nga patutuyuin muna. Dahil pag hindi, ilulubog siya. <laughs> Yan mga singko, bali yan ang inaano natin ngayon. Para yung mga kalapati natin dito eh masyadong nabibilad. Tas ulan araw eh nabababad tong kulungan. Kawawa naman sila. Para dito kasi pag bandang hapon na eh medyo wala na silang araw dyan dahil matatakpan na nung bahay. Tsaka yung lubog ng araw eh banda dun eh. Kaya medyo maganda yung pwesto dito. Diyan natin siya ilalagay. Tapos dun sa kabila tatanggalin natin. Ito naman ang ipepwesto natin. Para magkatabi sila. Mga singko, yung mga laruan natin na off color eh, no? Napakarami niyan. No? Halos may mga nadagdag pa dyan. Tignan nyo yung barless natin na blue bar. Oh. Dalawa na sila. Bali meron pa tayong lumilipad na dalawa. Tapos may kukunin pa tayong mga barless niyan. Dahil napakaganda niyan tinitingnan eh. Lalo na itong mga blue barless, napakaganda. Pero itong isa, ito yung pares ng isa eh, no? Maganda yung mga off color natin. Ito yung mga laruan natin dito. Pag nandito ako eh, halos parang nag-iiba yung mundo natin. Parang hindi sa atin lop. Eh, no? Ganda. Pero itatabi natin siya dun sa ating mga ano, mga breeder. Sakto-sakto. Eh, pag nagpakain tayo, eh, hindi na pa ganun-ganon. Puro dito na lang. Ayun, oh. Ang dami rin natin. Bubuhatin pa namin ito mamaya dahil doon natin siya ipepesto. Dito, tas dito naman yung mahaba. Dahil mas mahaba ito eh. Ayun, oh, sakto-sakto yan. Napakaganda. Ayan, nakikita ko na, na-view-view ko na. <laughs> Kasi nga, bali silipin natin dito yung kalapati na bago. Ito mga to, eh, ganun pa rin. Parang may nadagdag, may nabawas. Pero dito, eh, may bago tayo, mga singko. Yan, oh. Yan, mukhang malapit na umitlog, mga singko. Dahil yung hen, eh, medyo inaantok. <laughs> Inaantok lang yan, pero wala yung one eye. Napakaganda niya, oh. Yellow, tsaka isang uh, barless. Blue barless to, mga singko. Ito yung blue barless na cock. Ito naman yung yellow na hen. Tignan nyo, oh, siya lang ang merong pugad. Dahil nung nilagay natin to, eh, meron siyang itlog sa puwet, mga singko. Kaya sigurado, eh, iitlog to. Mukhang makakakuha pa tayo ng inakay. <laughs> Saya sana meron tayong sitter. Ang problema dyan, mga singko, eh, wala tayong sitter na pwedeng umupo ng mga giging itlog nito. Pero abangan natin yung itlog niya, mga singko. Kaya nilagyan natin ng pugad, eh, para hindi mabasag. Para makuha natin, baka mamaya, eh, maganda yung anak nito. Itong kalapating to, mga singko, eh, galing sa pinsan natin, ayan, oh. Barless, tsaka isang uh, yellow bar. Ay, hindi siya yellow bar. Solid yellow pala to, mga singko. Hindi rin siya yellow check. Mas maganda pala siya dahil recessive yellow pala to, mga singko. Halos iitlog na yan. Kaya nilagyan natin siya ng buhangin. Buti may buhangin tayo. Pang isang tabo na lang eh. Pang sa kanya na lang, mga singko. Ayun, oh, bali ang katabi niya dito ay nandito pa rin yung ating half-sider. Tapos yung ating parang grisel na mga brown. Ayun, oh. Back to back, mga singko. Ganda, oh.
Bali eto, gagawin natin eh, hintayin natin yung itlog niya. Eh sana wala munang bumili para makuha natin yung itlog dahil talagang itlog na siya. Eh kailangan makapag-ready pala tayo ng seeder dito mga singko para ma-save natin yung itlog. Dahil mababasag lang dito yan dahil nga yung mga bata dito walang ginawa kundi tapik-tapikin yung mga kulungan na ganyan. Oh. Tinitignan yung mga ibon. Nakikita naman nila mga <laughs> singko. Ayan ah, bali ito yung bago natin. Isang blue barless tsaka isang recessive yellow mga singko. Ang presyo niyan eh one five per mga singko. <laughs> Recessive yellow tsaka blue barless. Napakamahal, may bibili kaya na ito. <laughs> one five. Sana wag mo na makuha para yung itlog ay makuha natin. Sayang, swerte na makabili.